Alam mo, Commodore, matagal ko na po naririnig ito. Hindi lang po sa inyo nanggaling. May mga narinig na rin kami ni Miss Ninya na isang political analyst. Sinasabi na babayaran daw, di ba?
In-email siya.
Oh, in-email siya na babayaran kapag ito yung sinabi niya. So medyo mali. So parang do you believe talaga, Commodore, na meron silang PR group? Okay, let's just diretsuhin na natin. State ato kundi parang PR group na kumikilos para ika nga to soften yung galit ng mga kababayan natin sa mga Chinese na ito or Chinese Coast Guard, Commodore.
Well, totoo po yan, Sir Erwin, no? I-strengthen ko lang yung shinare ni Ma'am Ninya kanina na the first time I learned about this is yung mga media friends natin, sinabi ko nga sa sinabi ko kahapon, na naka-receive sila ng email, meron din mga information about particular reclamation activity ng Vietnam during sa kasagsagan ng water cannon incident. So, ibig sabihin, gustong i-divert, no, yung balita instead of focusing doon sa Chinese aggressive action, ina-divert nila sa Vietnam. There are also media friends tayo naman na na-receive na email, sinasabi na kaya nagkakagulo sa South China Sea at sa West Philippine Sea in particular ay dahil sa presensya ng mga Amerikano, no, sa EDCA site, sa yan, katulad ng overflight na yan na ginawa nung nakaraang resupply. So these are types of information na ifinifeed ng People's Republic of China, no, as a means reaching out sa ating media friends, academics, para mabago ang kwento.
Pero hindi ho talaga kahit ano hong gagawin, pati yung mantakin mo, pati yung napansin pa yung eroplano na kumukuha ng picture nga, eh bakit daw nandoon yung eroplano ng Amerika? Eh, lagi naman ho yata sila nagpapatrol ho dyan. At saka, I don't see anything wrong, Commodore J, kung magpatrolya ba ng Amerikano, except siguro kung US Navy na ang kasama ninyo at may mga dalang destroyer, ibang usapan. Pero ito'y lumilipad lang naman, nagkumukuha ng litrato. I don't think it's wrong. Will you agree with me, Commodore J?
Yes, sir. I agree with you, sir. Katulad din po na sinabi ko kahapon sa nakaraang interview ko, sa mga Coast Guard po, no, every time na nalalaman natin na merong spy plane sa ibabaw ng sa langit, no, while we are doing the resupply, tumataas po ang confidence level ng ating mga tropa. They're happy to know na somebody's looking from above, no, at madodocument kung ano mang incident ang mangyayari sa pambubuli ng China.
All right. Isa pa ho, Commodore J, kanina meron po kaming question sa Facebook namin para sa mga kababayan natin at mga viewers natin, listeners, kung sang-ayon ba sila dito sa joint patrol ng mga kaalyado nating bansa, hindi lang Amerika, kundi Japan, etc., Australia, Eh, lahat po ang sagot eh, yes. Ilan na ba yan na Sally? Ilang sumagot na ng yes? Lahat to eh, wala akong nagsabi ng no eh. Ibig sabihin talagang gusto ng mga kababayan natin na magkaroon tayo ng joint patrol because they feel na hindi tayo nabu-bully kung may kasama tayong parang big brother, Japan, US, Australia, Commodore J. Ayan, no, 357 ang total, ay 250 nag-yes, 103 ang heart. Ay dalawang umiyak. Diyos ko po, isa yung parang nagulat, yung isa. So, 250 ang nag-thumbs up, 103 ang pinusuan yung katanungan natin. So lahat ho ito, at ito pa yung mga sagot nila, yes, sang-ayon po ako, aminin na natin na kailangan na ng tulong ng ibang bansa para magpatrolya sa West Philippine Sea. Sabi po ng isang netizen. Ito namang isa ay choose the people, army, citizens over that island. No to war. Sabi naman ho nitong isa. Ayun. At itong isa, ano ba yan, partner?
Sabi niya, yes, kailangan natin ang tulong dahil hindi naman natin kaya lumaban sa dambuhalang bansa.
Okay, so it clearly states sa Commodore J na yung mga kababayan natin are really tired and fed up dito sa nangyayari, and we're happy na at least finally ngayon nakikita na ng sambayanan kung anong nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Hindi kagaya dati na bali-balita lang. Ngayon talagang may mga documentation, so nalalaman ng kababayan natin, and this ignites ika nga yung nationalism ng mga kababayan natin at napupukaw at nagagalit, Commodore J.
Yes, Sir Erwin. Ma-clarify ko lang, Sir Erwin, no? There were three points na na-raise sa Senado kahapon without naming a particular senator. No? Una sa lahat, sinasabi na wala naman daw nangyaring mga insidente sa West Philippine Sea for the past 6 years, no? At kahit walang Amerikano noon, hindi naman, napakatahimik naman daw, payapa ang pakikipag-ugnayan natin sa China. Ngayon lang nagkaroon ng ganyan nung pinayagan nating lumipad ang Amerikano during the resupply. Hindi po yan totoo. Alam po ng Armed Forces of the Philippines, ng Philippine Coast Guard, the harassment, the bullying behavior of China since then and now. Hindi po yan nangyari lang ngayon dahil nakikita natin ang spy plane ng Amerika. So to argue na ang Amerikano mismo ang dahilan kung bakit nagkakagulo sa West Philippine Sea ay isa po yung yan, no, na pinupush ng mga Chinese apologists, ating mga media friends na nakatanggap ng email. Second po, Sir Erwin, no, let me also take this opportunity. Yung tanong na hindi ba kaya ng Pilipinas, hindi ba kaya ng Coast Guard na i-carry out ang resupply mission na to kung walang Amerikano na magbibigay ng ISR flight sa atin?
Kakayanin naman po at kinakaya naman natin sa mga nakaraang resupply. As a matter of fact, even without the ISR flight ng Amerikano, kaya naman po ng Philippine Coast Guard at ng ating pong sandatahang lakas na mag-resupply. The only contribution ng US government with the past resupply is na document niya from above ang nangyayari.
Yun.
Okay, so Commodore Tarriela, ano pa po ngayon ang mga suggestion nyo o plano nyo po ang pong gawin para mapalakas ang ating Philippine Coast Guard? Meron po ba tayong mga ginagawang pagbili ng mga bagong equipment, di ba? Ay pag-modernize ng inyong mga gamit, lalo na po ngayon sa nakikita naming mga kilos ng China.
Well, thank you, Ma'am Nina. No, the Commandant of the Philippine Coast Guard had lengthy discussion with the Senate President, Senator Migz Zubiri. Nagpapasalamat po ang Philippine Coast Guard sa pag-reach out ng Senate leadership at ng ating pong mga kaibigan din po sa Kongreso na Speaker Romualdez na nag-reach out din po sa ating komandante to support the modernization of the Philippine Coast Guard and the Armed Forces of the Philippines. As a matter of fact, nag-allocate na po ng isang figure na hindi ko po babanggitin in public, no, for us to be able to acquire more assets, no, that will sustain our efforts in the West Philippine Sea. So,
Hello?
government, sa pag-endorso din po ng ating Pangulo na si Pangulong Bongbong Marcos, na naniniwala po siya na ang ating effort po sa West Philippine Sea ay napakahalaga para gaya nga ni sinabi ni Sir Erwin, we need to create awareness, no, sa bawat Pilipino for us to dispel itong mga fake news and Chinese apologies na to.
Opo. Alam mo, Commodore Tarriela, I believe within the next few days, babalik po ang Department of Transportation para doon sa plenary, sa budget hearing. Rest assured po na susuporta po ako, myself and my group, the ACT-CIS Party List, and two other congressmen, Congressman Yap of Benguet and Congressman Ralph Tulfo of Quezon City 2nd District, will support na madagdagan po ang inyong budget, and at the same time, we will really push, meron po tayong inilabas na House Resolution to fast track itong bilateral or joint patrol between the Philippine Coast Guard and U.S. Coast Guard and other allied Coast Guards natin na malapit sa atin. We're pushing for that at mamadaliin po natin para ika nga ay makatulong. Kasi napansin ho namin, kapag meron tayong kasama na katandem na Coast Guard, medyo at bay yung mga Chinese Coast Guard at medyo behave po sila. At tama po yan, mayroong eroplano, kaya siguro natakot sila na banggain kayo o bombahan ng tubig dahil nado-document. Anyway, sir, panghuli na lamang po, definitely, rest assured, pakisabi po kay commandant ninyo that you have the full support of ACT-CIS Party List at saka dalawa pa pong congressman na madagdagan po yung budget ninyo, madagdagan yung inyong intelligence fund at saka iba pang pong pondo para magamit po ninyo to acquire equipment para po dyan sa pagpapatrolya dyan sa West Philippine Sea. Sir, may nakuha rin ba kayong email or Viber na inooperan kayo para ika nga suportahan ang ika nga China dyan sa West Philippine Sea rather than ikundina itong kanilang mga actions? Have you also received an email or Viber from somebody to help out in exchange for some compensation, monetary compensation, Professor Jay?
Opo, nangyari na po sa akin yon tatlong beses. Isa sa Viber, no, dalawa sa Viber, isa sa email. Pero po ang gusto niyang gawin ko daw ay magsulat ako laban sa Vietnam dahil para mabaling yung atensyon ng mga tao mula sa China at instead magalit sila sa Vietnam. Nangyari po yan mga last month or 2 months ago.
So, pwede niyo po bang i-share kung magkano yung compensation daw? <laughs> Curious lang po ako.
Wala naman pong sinabi. Opo, wala pong sinabing figure, pero yung sa message niya, magkakamukha po yung tatlong message na yun eh. Yung sa huli, nagsasabi sila na they're willing to compensate for the time, no, kung magkokomento kami o kung magkokomento tayo, magsusulat.
Professor Batongbacal, sir, I saw the Senate hearing yesterday and one senator was questioning yung presence ng US aircraft doon. Parang ang punto niya, why are we allowing that US aircraft patrolling the West Philippine Sea? Na ito ba ay merong ika nga paalam sa Philippine government? Hindi ba malalagay, mas lalong malalagay sa alanganin tayo because merong presence ng US United States aircraft doon? Ano ho ang reaction nyo rito?
Well, sa akin po, hindi naman yun unusual at parang medyo overreacting naman po yung sinasabi nga po na magiging escalatory daw yon dahil yung reconnaissance aircraft umiikot lang, no? Hindi nga yan man lang makapag-landing kung sakali magkaroon ng insidente, di ba? So talagang nanonood lang siya. Tapos umiikot siya sa area ng ating exclusive economic zone and continental shelf, yung Ayungin Shoal po, wala pong high tide elevation doon, kaya wala pong territorial airspace doon. So ibig po sabihin, yung sa ibabaw kasi ng EEZ and Continental Shelf, mayroon pong freedom of navigation and overflight ang lahat po ng bansa. Kaya po nakakadaan ng malaya yung mga, kunwari, mga airliner, no? Mga eroplano ng PAL, etc. Kaya sila madaling makalipad doon sa labas na ng ating 12 nautical mile territorial sea, no? So, yung pong American aircraft doon, no, wala po namang nababiolate kung nandun siya at kumbaga nire-reconnaissance nga niya kung ano nangyayari doon sa baba at na nandun na tayo, no? Nasabi rin naman yata nung representative ng AFP doon na meron yata silang coordination. At malamang yan ay sa pamamagitan ng MDB-SEB na isang joint na committee na nag-oversee ng implementation po ng lahat ng ating mga joint activities with the US.
Alright. Mhm. Professor, isa pa ho, ito pong may mga nagsasabi na itong pakikipag-joint patrol ng mga allied countries natin, particularly the United States, eh ito rin daw po eh parang ganun din eh na nagkakaproblema sa soberenya natin dahil pumapayag tayo na pumasok itong mga barko ng mga kaalyado natin, so parang inaapakan ang ating soberenya, so parang China din daw. <laughs> Ano po reaksyon niyo dyan?
Medyo baluktot naman po yung ganong klaseng pagkadahilan, no? Kasi bakit po sila nandyan? Eh kasi po, yun nga, yung iba dyan, eh talagang kinausap natin na finally magkaroon ng mga joint patrol and joint activity. Kaya nga po kausap natin ang US, ang Australia at Japan, no?
Correct. Mhm.
Yun po, kaya po sila pumapayag naman, eh kasi meron po tayong common interest. Lahat po tayo na magkakasama dyan. Ang interest natin eh hindi po solohin ng China yung buong South China Sea na kasama na yung West Philippine Sea, no?
Mhm.
Lahat sila may interest na malaya tayo lahat na nakakadaan dyan sa lugar na yan, no?
Mhm.
Including even China. Pero ang hirap, itong China, itong nangaangkin, ito yung nagpupumilit na siya lang dapat ang mag-control dun sa lugar na yon, no?
Mhm. Mhm.
Kaya nga pinapatalsik tayo yung sa Ayungin Shoal, ayaw niyang nandun yun.
Mhm.
So gusto niyang patalsikin tayo doon kahit wala naman talaga siyang karapatan na papaalisin tayo doon, hindi naman sa kanya yung lugar, no?
Mhm.
So yung pong joint patrols kasama po ng mga kaalyado natin, kumbaga lahat tayo pinaninindigan lang natin kung ano talaga yung international law, kung ano yung batas. At ayon po sa international law, ayon sa batas, eh yung una, yung lugar na yan ay yung lahat ng likas yaman dagat dyan, pag-aari po ng Pilipinas. So tayo po dapat ang nagsasabi kung ano mangyari sa lahat ng likas yaman dagat dyan.
Right.
Tapos, basta sa usapin na hindi na tungkol sa likas yaman dagat, parang common area na po yan ng international community, no? Lalo na sa usapin ng paglalayag, at nagpapalipad, no, yung freedom of navigation and overflight. Dahil lahat po tayo nakikinabang doon, hindi po magkakaroon ng isang global community kung wala tayong freedom of navigation and overflight doon sa mga lugar na katulad ng South China Sea, no? Kasi diyan po nakasalalay ang maritime trade and interaction. Eh, hindi po magkakaroon ng international community as we know it, no, kung walang maritime trade.
Okay. Well, Professor J. Batongbacal, eto pong mga natatanggap niyo pong, balik lang ako doon sa mga email, partner. Nagpatuloy pa rin ba yan even after or nawala rin?
Well, siguro po nadala na rin <laughs> ng anong pangatlong beses nang hindi ko pinansin. Yung una actually, yung una na nangyari yon, hindi ko muna siya pinansin.
At may mga kakilala po kayong in-email din?
Tapos yung pangalawa, medyo parang nabigla ako kasi parang familiar yung pangalan. Pero nung later na-realize ko, iba pala yung spelling. So parang <laughs> naano rin ako noon na, ba, nanloloko yata to, ginagaya yung pangalan ng mga kilala ko. Pero sinagot ko sila na hindi ako magsusulat ng ganyan dahil walang credibility sa akin yung mga pinapasulat mo. Later po, nakita ko, binura niya, no? In-unsend niya yung message niya. Tapos, yun naman sa email, ayun din.
Sa Viber.
Opo, sa Viber.
Oh, kasi pwede mo i-unsend eh.
So, tapos later yung sa email, yun, hindi niya ma-unsend yun. Kaya may record ako nun.
Oh, ini-screenshot nyo ba?
Opo.
Ayun.